May pinaskil. Ay, ito. Ito na guys, update nyo para ipakita ang inyong suporta kay Pangulong Duterte. Pumunta sa Malieveld. Magiliw na pagbati sa pulis. Ba! Guys, tinulungan tayo ng pulis Scheveningen. Guys! Kaya pala nandito yung mga pulis, ini-inform lahat ng Pilipino. Tumulong sila. Wow, ang galing, nakaka-touch. Mula sa pulis ng Scheveningen, guys, i-post nyo to. Oh. Teka, pipicturean ko ah. Print screen nyo guys ah. I-post nyo. Pipicturean ko. Goedemorgen, meneer. Ja. Goedemorgen, meneer. Ito siya. Goedemorgen, meneer. Ik heb iedereen doorgegeven. Meneer van de BOA deze hier gezet. Ja, ik heb iedereen, ja. Ik kom uit Filipijn. En duizend mensen, Filipijns, kijk naar mijn Facebook. Ik heb doorgegeven deze.
Heel goed.
Ja.
Dankjewel.
Dankjewel, meneer. Hartelijk bedankt. Yo. Oh, nakita nyo. Yan si meneer. Yes. Oh, hindi ako. Zo meteen? Ah, oké. Oké, dankjewel, meneer. Ayun na guys. Sabi niya, umalis na din daw ako. Pero, nakasupport pala sila. Pinapaalis pala nila dito para sa Malieveld magpunta. Doon po sa Malieveld. So wala pong ano, kahit yung mga nagtatanong po na form form, wala pong form form. Malieveld po ang punta. Lahat po tayo, Malieveld. Pan, si ma'am. Ang event po mamaya ay sa The Hague. Ang meeting point po sa Den Haag, The Hague Central Station. Opo. May paliliwanag lang ako sa inyo, no? Ang tawag po ng karamihan natin ay The Hague. The Hague po, di ba? Pero dito po, hindi po namin ginagamit yung The Hague. Ako po ay naninirahan na dito, maglalabing 3 taon na po. Ang The Hague po ay hindi namin ginagamit. Ang tama, ang ginagamit po ng mga Dutch dito, Den Haag. Den Haag po. Den Haag. May dahak po sa dulo. Yan The Hague po, never po yan ginagamit namin dito. Mga taga rito po, yung mga Dutch, katulad namin mga Filipino-Dutch community, yung mga Dutch na ano, hindi po The Hague tawag dyan. Den Haag. Den Haag. Oh. Kaya pag tinatanong kami, saan ka nakatira? Waar woon je? Ay, sasabihin mo lang, Den Haag. Pag The Hague, hindi po nila alam yan. Sa English po yan eh, English. Kasi ang salita po dito namin ay Dutch. So yung English po, bibihira lang pong ginagamit ang English dito sa amin.
Ang ginagamit po naming salita dito ay Dutch. Yan. Kahit po sa trabaho ko, Dutch po ang ginagamit namin salita. So, kaya pag minsan yung ibang tao nalilito, The Hague. Saan yun? Saan yung The Hague? Ang ano po, Den Haag. Yan po. Para po sa inyong kaalaman. Ano po? Kasi English po yan. Si Kuya humarang eh. Oh. Di ba? Alam nyo, itong ano, hindi ko to ginagawa eh. Talagang na-trigger lang ako nung ginawa nila kay tatay. Na-trigger, nasaktan na ako. Ilang araw akong simula nung kinuha siya sa dyan sa atin, sa Villamor Air Base. Ilang araw na akong ano nun. Hindi mapakali, yung tulog ko, hindi na healthy katulad nung nakaraan. Nung normal. So sabi ko, wala po nag-utos sa akin. Sabi ko ano lang, wala, parang pinatatayo talaga ako ng damdamin ko eh. Talagang bumangon ka. Gawin mo yung nararapat doon sa kapwa natin na Pilipino. Ayun po yung nararamdaman ko eh. Kaya, ayun po. Kasi kung hindi naman dinala dito si tatay, hindi naman ako hindi ko naman gagawin to, hindi ako ano no. Talagang na-trigger lang ako. Tsaka hindi lang po ako. Ang dami ko na po Pilipinong nakilala dito po sa Netherlands, galing sa iba't ibang sulok ng mundo. Iisa po ang dahilan namin para kung ano po yung dahilan ko, ayun din ang dahilan nila. Grabe. Buong Middle East, Amerika, buong Europa. Grabe. Kung ano yung dahilan ko, yun din ang dahilan nila. Nakakilabot. Ibang klase talagang ang sa ating mga Pilipino, likas yung pagiging ano natin, parang dugong bayani talaga lumalabas sa ating mga Pilipino. Yung di mo na kailangan utusan, bang automatic na nagagawin ng katawan mo, parang ganun eh. Yung patriotism natin, ano, normal na matitrigger pag inapi mo ang isang minamahal namin. Ganun ang nangyari po sa atin ngayon. Minutes, 5 minutes, nandun na tayo kay Tatay Diggs. 5 minuto, 5 minuto, tingnan natin ang pangyayari. Ito ang tunay na update.
5 minuto, nandun tayo kay Tatay Digong. Malamang sa malamang dadalaw si ano, si Vp Sara. Alam niyo, napanood ko yung video. Wala kasi ako kahapon, may pasok ako kahapon eh. Napanood ko na yung ang daming Pilipino ron, ang daming nag-upload. Si Tatay Digong, gusto tatlong Coke in cans ang araw ang idalin sa kanya, nakakatawa. Gusto niya, tatlong Coke Zero ang dapat niyang ubusin sa araw. Kasi hindi nila daw ni VP, dalawa lang. <laughs> Kakatawa eh. Sabi, bakit dalawa lang ito? Sabi ni Tatay Diggs. Eh, kakain ako ng umaga, tanghali, gabi. Dapat tatlo, tatlong Coke Zero ba ang dinala mo dito? Oh. Sabi ni Tatay Diggs. Eh, kaya baka bumalik mamaya si Vp Sara. Eh, makausap na naman natin. Baka may dala siyang Coke Zero, tatanong ko mamaya. At tanong ko, mahal na VP, may dala ka ba extra Coke Zero kay ano, Tatay Diggs? Tatanungin natin ha. Thank you ka, thank you. Malapit na tayo. 4 minutes. Nandito na tayo kay Tatay Diggs. Baka matchempo natin si VP, may dalang Coke Zero. Tatay Digong talaga oh. Ang lakas pa sa cola eh. Tsaka po pala, bawal talaga magdala ng pagkain galing sa labas. Kahit si Vp Sara, hindi pwedeng magdala ng pagkain. Kailangan ng pagkain yung galing mismo sa detention facility, yung pong gawa nila. Opo, kasi po yung gawa ng detention facility ay walang kanin. Eh, alam, dito po sa amin walang kanin. Dito po sa Netherlands, umaga, tinapay, tanghali, tinapay, gabi, tinapay. Oh, eh Pilipino po tayo. Eh kami, kanin kami. No. Nagtataka kami, tinapay sila, nagtataka rin sila. Kanin kami, di quits lang. Fair lang, di ba? Nagtataka yung mga Dutch, puro daw tayo kanin. Eh nagtataka naman tayo, puro naman sila tinapay. O di quits lang, magtakahan lang tayo sa isa't isa, fair. Di, ang kinakain lang ni tatay, yung luto ng facility ng ICC. So ayun, may kanin na. Ito, nandito na tayo. Teka po na, puputulin muna yung istorya. Nandito na tayo, nandito na tayo. Sa labas ni Tatay Diggs. Papark ako sa mismo sa tapat. Mismo sa tapat ng labas ng detention facility ni tatay. Alam, may pulisya na agad oh. Kasi may mga Pilipino na. Oh. Kinakausap, pinapaalis na yung mga tao. May pulis oh. Hindi ako mapapaalis niyan. Ako bahala. Kaya dito papark tayo.
Yung mga Pilipino, may mga pulis. May mga pulis. Huwag kayo mag-alala, yung pulis na yan, hahanapan ko ng ID yan. Pag hindi siya naka-uniform. Ayun oh. Kita mo? May bus. Baka puro Pinoy ang laman yan. Oh. Pulis yun. Oh, ayun yung motor ng pulis oh. Saan yung motor? Oh, ayun motor ng pulis. Ayan. Ito yung labas ng bahay ni tatay ngayon dito. Ayun yung labas ng detention facility. Oh, ayan. Ang daming bus guys oh. Saan pupunta to? Baka puro Pilipino laman yan. Tingnan natin. Malamang sa malamang. Naku po. Oh. Naku po, Pilipino nga. Pilipino nga guys, nakita ko. Walang katao-tao guys. Kasi bantay sarado, may pulis guys. Wala. Ayan po guys, wala makalapit na Pilipino. Dito po alas 7 ng alas 9 ng umaga. Ayun o, daming Pinoy dun sa kabilang kalsada, may pulis. Ako lang po ang nakakalapit. Dito. Oh. Uupo ako dun mismo ah. Dun. Upo ako dun. Ako lang mag-isa. Walang makalapit. Tayo lang ang makakalapit. Walang katao-tao guys, kahit media wala. Oh, dito yung nag-viral. Dito ako nakaupo. Oh. Yung nag-viral, nagla-live ako dyan. May nagsalita, may reporter dito yun. Ito, yan, yung upuan na yan, yan. Yan. Dito ako nakaupo noon. Oh, katabi ko sila. Sorry po, nakalive po ako. Yun po ang nangyari. Tapos pagbibintangan pa ako, sinungaling daw ako. Kinalat ko daw yung ano, yung boses niya, inedit ko daw. Hindi naman ako marunong mag-edit. Ay, hindi rin ako vlogger. Vlogger daw ako. Sabi. Baka umalis na yung mga pulis guys. May nakakapaglakad na ng mga Pinoy guys. Pupunta tayo. Lakad tayo, kausapin natin. Basahin natin, may pinaskil yung ano.
Magandang umaga, kabayan.
Umaga. Duterte tayo, ha?
Yeah. Saan pupunta, sir? Nag-taxi sila, taxi to eh. May pinaskil, oh. May pinaskil. Ay, ito. Ito na guys, update nyo para ipakita ang inyong suporta kay Pangulong Duterte. Pumunta sa Malieveld. Magiliw na pagbati sa pulis. Ba! Guys, tinulungan tayo ng pulis Scheveningen. Guys! Kaya pala, nandito yung mga pulis, ini-inform lahat ng Pilipino. Tumulong sila. Wow, ang galing, nakaka-touch. Mula sa pulis ng Scheveningen, guys, i-post nyo to. Oh. Teka, picturean ko ah. Print screen nyo guys ah. I-post nyo. Pipicturean ko. Goedemorgen, meneer. Ja. Goedemorgen, meneer. Ito siya. Goedemorgen, meneer. Ik heb iedereen doorgegeven. Meneer van de BOA deze hier gezet. Ja, ik heb iedereen, ja. Ik kom uit Filipijn. En duizend mensen, Filipijns, kijk naar mijn Facebook. Ik heb doorgegeven deze.
Heel goed.
Ja.
Dankjewel.
Dankjewel, meneer. Hartelijk bedankt. Yo. Oh, nakita nyo. Yan si meneer. Yes. Oh, hindi ako. So meteen?
Weg hier.
Oké. Oké, dankjewel, meneer. Ayun na guys. Sabi niya, umalis na din daw ako. Pero, nakasupport pala sila. Pinapalis pala nila dito para sa Malieveld magpunta. Doon po sa Malieveld. So wala pong ano, kahit yung mga nagtatanong po na form-form, wala pong form-form. Malieveld po ang punta. Lahat po tayo, Malieveld. Sa Malieveld po ang punta. Wala pong form, wala pong pipirmahan. Sa Malieveld po. Pulis na po ang nagsabi. Pulis ng Scheveningen. Yan. Mga nanonood po, pakishare nyo po ito. Wala na pong form na pupuntahan, na pipirmahan. Wala na pong kung ano-ano man. Sa Malieveld na po ngayong araw. Yeah? Hindi ako, ayun ang kaya pala nagpaikot-ikot dito yung pulis. Doon lang tayo po tayo sa kotse. Naiuhaw na ako tsaka malulobat na itong phone ko, malulobat na doon yung charger sa pulis. Po tayo doon. Nagpaskil po ang pulis. Teka, pipicturean ko ulit. Tinagalog pa nila, grabe. Ang nagpaskil nito, pulis ha. Tinranslate pa nila. Pipicturean ko to, popost ko to. Tinranslate pa ng pulis, grabe, nakakabilib. Tinagalog pa ng mga pulis, guys.
Sa Malieveld po ang punta, wala na pong fill up, fill up na form yung kumakalat na fake news. Napakalawak po ng Malieveld, pupunuin natin ang Pilipino ngayon yun. Malulobot na itong phone ko, eh. Ano tayo? Punta tayo sa kotse. Kaya pala, nandun ang mga pulis, guys. Hinaharang na wag magpunta rito. Magpunta sa Malieveld. Yun. Kasi yung mga tan dito, nagrereklamo na rin yan. Daming tao lagi dito. Sa labas si tatay. Yung Malieveld po, para po sa inyong kaalaman, parang pong Luneta Park yon ng The Hague, ng siyudad ng The Hague. Tambay muna tayo dito. Ayan, ganyan muna tayo. Kita namin labas si tatay eh. Ay, sinisipon ako, lumamig po. Magcha-charge muna tayo. So, ayun. Cha-charge ko muna ha. Ang galing, nakakatuwa guys. Nagtagalog yung mga pulis. Nagtagalog. Grabe. Nakakatuwa. Kaya pala. Yung ICC guys, 1 kilometer ang layo. Yung pinakakorte kung saan yung nag-hearing si tatay, 1 kilometer yun, pwedeng lakarin. Pero dito siya nakadetine. Diyan. Kasi ano yan, kulungan dito sa amin yan. Nandyan din yung ano, detention cell ni tatay. Yeah, malaking chance yung dismiss. Oh, wala pong tao dito, wala pong mga Pilipino. Ayan. Kaya pala may nakaharang na pulis doon, guys. Doon, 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 doon. Ano nangyayari? Huwag po kayo dito, sa Malieveld kayo, sabi ng mga pulis. Tapos may nagpaskil doon na pulis, karton lang, no? Napicturean ko. Nagtagalog, ano sabi? Nagtagalog yung mga pulis, guys. Popost ko to, popost ko. Oh. Para ipakita ang inyong suporta sa Pangulong Duterte, pumunta sa Malieveld. Magiliw na pagbati sa pulis ng Scheveningen. Wow! Ito ibang klase guys. Nakakataba ng puso. Putrek. Pulis ng Scheveningen ang sumuporta. Grabe guys. Putek. Kinikilabutan ako. OMG. History ng Netherlands tayo nakakaiyak. Whew. Grabe guys.
Teka guys ha. Ipopost ko muna ito. Ayun yung pulis oh, pabalik-balik oh. Sabi niya kasi umalis na din daw ako. Ayun oh, sinisita niya yung mga kotse oh. Oh. Sabi sa Malieveld. Oh, pabalik-balik yung pulis. Naatasan siya dito, ayun may mga Pilipino. Naatasan siya dito na lahat ng pupuntang Pilipino ituro sa Malieveld. Yun. Tsaka kinausap ko rin siya eh. Sabi ko, libo-libo ang manonood nito. Diba, kinausap ko ng Dutch. Na sinabi ko na rin. Eh ka guys, ang lupit. Ang lupit guys. Mismong pulis ng Scheveningen ang nag-a-arrange na guys ng ano ngayon. Ng rally. Tinutulungan tayo guys ng pulis ng Scheveningen. Nag-a-assist po sila. Siguro buong ano po to hanggang magsimula. Nag-a-assist po sila, nag-a-assist. Baka in-order na po ng ano namin ng mayor. In-order po ng mayor ng The Hague.